Hello mga mommies! Ask ko lang kung in-sterilize nyo pa rin ba yung mga gamit ni baby, like yung mga utensil niya. Utensils kasi si baby eighteen months na siya. So ako paranoid mom, first time mom. Until now talagang pinapakuluan ko pa talaga sila. Ito yung sterilizer ni baby. Pinapakuluan ko pa rin sila hanggang ngayon. Germaphobia talaga ata ako. <laughs> Ewan ko ba, first time mom. Kayo rin ba? Pinapakuluan nyo pa rin ba mga mommies? Ayan, ready na sila. Tapos ito yung sa taas. Tapos pinapakuluan ko din siya ng knife niya tsaka yung uh, fork kasi ito yung pang smash ko ng food niya. So, papakuluan ko na sila. Wait lang. So, ito yung sterilizer ni baby. Hanggang ngayon ginagamit ko pa rin. Ayun lang. Gusto ko lang siyang i-share.